Nagharap sa 2nd Regional Joint Security Control Center Conference ang mga opisyal ng COMELEC, Philippine National Police, Philippine Army at Philippine Coast Guard bilang paghanda sa idadaos na BARM parliamentary election ngayong darating na Oktubre. Ang detalye mula kay Naptali Belarde. Usapin sa peace and order, koordinasyon, estratehiyang pansiguridad, at tugunan ng operational concerns sa Bangsamoro Region, ang sentrong tinalakay sa ginanap na second Regional Joint Security Control Center Conference ng mga opisyal mula sa COMELEC, Philippine National Police, Philippine Army at Philippine Coast Guard bilang paghahanda sa idadaos na BARM parliamentary election ngayong darating na Oktubre. Isinagawa ito araw ng lunes, July 21, 2025 sa PNP ProBar Multipurpose Center, Camp Brigadier General Salipada K. Pendatun, Parang Maguindanao del Norte. Dumalo sa pulong si Attorney Ray Sumalipaw, Regional Director ng Comelec Barm. Lieutenant General Antonio Nafarete, Commander ng West Mincom. Police Brigadier General Jason de Guzman, Regional Director ng ProBar. ProBar Commodore, Rehard Marfe, Acting Commander, Coast Guard District Barm. Naptali Belarde, i Minds, Philippines.